I came from the mud. There's dirt on my hands.
Yo, what's up mga kabro? Drive tayo, papunta tayo sa Monto. At magpapaluto tayo. <laughs> Papaluto tayo kay ano, sa kasama ko ng ulam namin. Kasi marami yung ano nga, yung isda na nakuha natin. Baka masira lang dun sa ano namin kasi puno yung ref. Nasa styrofoam lang. Kaya dalhin ko dun yung iba para maluto agad. Pang sariwa pa. Ayan, pang sigang, tapos pang sweet and sour. Yung isa yung malaki. Kaysa masira lang dun sa ano yan, sa amin. Kasi dami eh. Mag-isa lang ako eh. Kaya, punta tayo ng Monto mga kabro. Punta ako ng Monto. Makikikain. Makikikain ulit tayo. <clears throat> Alright. Sana kayo mga kabro, no? Nagdadrive tayo eh. So update ko na lang kayo mamaya pagdating natin doon.
Yo, what's up mga kabro?
Bye-bye muna. Nandito na tayo.
Hi!
Dito na tayo sa Monto. Iwan lang natin yung isda muna at babalik pa ako sa ano. May bibilin pa ako sa Foodworks. Let's go. Oh, lamig. Malamig pala. <laughs> Dali lang natin yung isda. Dalhin ko lang yung isda sa loob muna. Bibilin pa tayo eh. <sighs> Lamig. Pasok, pasok.
Tayo, gusto mo mag-video muna kayo ni with me. Panggulo.
Punta lang ako Foodworks saglit. Bibili lang ako. Alright. Lamig eh. Punta pa akong Foodworks. Bibili lang tayo. Lamig. <laughs> Grabe lamig pala. Lang ano ba dito? Patay yung balaybo ko. Oh. Huwag tayo <laughs> ano. Lamig. Buti na lang dala tayo jacket.
Grabe lamig. Jacket muna tayo. <laughs> Dali lang mga kabro. Gininawa ko, lumabas lang ako ng saglit eh. Malamig pala. Dito na ako sa Monto eh. Kaya sumaglit lang ako na, sasaglit lang ako ng konti sa Foodworks. May bibilin lang tayo na ano. Ano ba? Kamatis. Yun lang. Kamatis. Basta tignan na lang natin. So, update ko kayo mamaya mga kabro pag nandun na tayo sa Foodworks. Bye-bye muna. So, what's up mga kabro? Dito na tayo sa Foodworks. Foodworks. Saglit lang. Hindi na tayo babalik bukas. Dito na tayo. Let's go. Alright. Oh, lamig. Dito. Hello. Kaway kaway. <laughs> Saglit lang. Lamig. Bili lang tayo ng saglit lang tayo. Yung mga isda natin. Ano medyo hilaw. Kamatis, tapos konti lang naman bibili natin. Marami tayong stock. Kaya lang yung wala nga. <laughs> Coffee mate, coffee mate. Where are you? Coffee mate. Ah, naubusan yata coffee mate ah. Coffee mate, where are you? Saan ka? Wala. Wala nga. Wala tayong gatas. Wait lang. Walang tayong tatlo. Meron pa tayo dun eh. Bread. Ayun na. Ay, nag-special. Nag-special ang ating bread. Tapos, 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 tapos.
Ano naman yan, marami pa tayong mga lutuin doon, mga isda. Marami pa isda. Manok. Ah, manok wala. Ay, meron pa. May dalawa pa akong manok doon. Ito tayo manok. Ano ba yan? Malalaki. Maliliit lang. Ayan. Mabilisan lang. Mabilisan lang mga kabro. Sabi yung iba. Ang coffee mate ang hinanap ko eh. Magkape ngayon, malamig. Meron naman tayo doon. Meron naman tayo doon 3 in 1. No, kailangan ko pa rin ng ano, coffee mate. Coffee mate, where are you? Naubos. Naubos niya yung coffee mate nila. Kasi dito lang yun eh. Oh, sorry. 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 Okay na yan. Ito lang. Okay na to. Ching, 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 ching. Okay na, tara na. Bayad na tayo. Hello. Okay muna. <laughs> Nagbablog eh. <laughs> Nagbablog habang namimili. <laughs> Maglit lang ako. Diyan ako kala ano eh. Kala Ate Joby eh. <laughs>
Ano gusto mo ng ba?
Kunti lang. Alright. Yan, may nakakakilala dyan. Baka pinaghahanap na sa Pilipinas.
Naghahanap ng?
Ikaw. <laughs> Baka may nakakakilala dyan at pinaghahanap sa Pilipinas. Kako eh, no? <laughs>
Walang hiya.
Dali lang, magbabayad lang ako mga kabro. No?
Bye!
<laughs> Yeah. Okay. Tayo. Konti lang naman ito pinamili ko. Ito lang. Importante lang. Tsaka malamig na eh. <laughs> Wala pala laman yung ano ko. Di pa, wala pala laman yung ano natin. Nasa savings pala. Kaya pala dalawang beses nag ano. Dalawang beses nag-deny ang ating card. Wala palang extra sa labas. So let's go. Oh, lamig eh. Alright mga kabro, balik na ako doon sa ano, kila Ate Joby. Ito ko lang yung ano. Alright. Para makita niyo yung dadaanan ko. Diba? Yan. Okay, good. Pwede na. Okay, let's go mga kabro. Ito lang muna. Yung pala magandang pwesto eh. Alright. Pwesto tayo. Hey! Nangyari sa'yo? Ha?
Sumabit yung kamay ko.
Sa?
Na pagganyan ko ba?
Ah.
Nandito yung part sa kabila. Pag ganyan ko na hindi ko kunin sa bulsa.
Tumama.
Tumama pa dun sa hindi cover. Kasi may cover yun, di ba?
Ah.
Tapos nagkabutas-butas yung cover.
Ba't anak na Michael ako eh.
Galing ka, Michael?
Pupunta ako doon ngayon. Uwi ka na ba?
Ah, meron na. Hindi pa.
Gusto mo dumaan doon? Magluluto kami isda eh, yung mga inuwi ko. Doon tayo mag-dinner.
Ah, sige lang. Uwi na lang ako muna.
Ah, sige.
Salamat.
Ah.
Nakita ko si ano. Nakita ko yung kasama namin isa sa farm, yung nadisgrasya yung kamay. <laughs> Niyaya ko na rin sana dun kila Michael, kaya lang uwi na raw siya. So, let's go. Ito na ang sulok ko. Dito ba? Ah, hindi. Kabila. Kabila pa lang eskinita. Ito. <coughs> Okay. Uwi tayo mga kahit mga ano uwi natin. Alas 8. Ayan, alas 9, pwede na yan. Scan, scan. Good. Alas 9 uwi tayo. Okay, jamming muna tayo. So, okay, na tayo. Doon lang tayo sa labas mag-parking kasi may darating pa yung sasakyan mamaya eh. Baka maistorbo tayo pag ano. Maistorbo tayo mamaya pag dumating yung isang sasakyan nila. Dito na lang. Ah. At kunin ko na rin yung mga ano ko pala. Jacket. Para mamaya paglabas natin doon, mag-jacket na tayo. Jacket tsaka pajama. So labas tayo mga bro. Labas na tayo. Nakashort lang ako eh, kaya malamig eh. May dala naman ako ano, pajama, medyas, kumpleto yan pag aalis tayo. <laughs> Taglamig ngayon. Hindi pwedeng walang baon. Ayan o. Uwi tayo may alas 9. Okay, pasok tayo sa loob mga bro. Ayan o. Lamig. Video video okay muna tayo. Okay. <coughs> Okay. Up.
Pinabidyo ko.
Ha?
Piniprito niya, hindi kasya sa kawali.
Laki.
Oo. Hindi niya hinati, no?
Ah, ano mo? History mo.
Vlog na lang, sigurado tayo.
Pang YouTube.
<laughs>
Mamaya, pagluto.
Ayan eh. Some sweet and sour.
Kalapyang bundok yan. Yan ang...
Nakakita ko kasi ano dyan eh, si Lando eh.
Hindi mo sinama?
Foodworks. Sabi ko, daan ka doon, gusto mo, doon na tayo kumain. Sabi sa kanya, sige, sunod na lang. Ano yung kamay niya eh. Nakaganon no.
Meron ba?
Ay, may benda na ano.
Oh, hindi pwede kumain ng malansa.
Ay, oo.
Mukhang malansa ito eh. Pero hindi, galing dagat eh, no? Hindi siguro.
Hindi yan.
Hindi mo tinawagan. Tawagan mo si ano?
Okay.
Si Rolando. Pakantayin natin na sabihin mo.
Andiyan pa sa Foodworks eh.
Sige, tawagan mo. Ay,
Andiyan pa sa Foodworks eh.
Tawagan mo, tawagan mo.
ako dito.
Oo. Niyaya ko nga eh. Alright, alright. Dala ko pajama ko para mamaya pag-uwi. <laughs> Malamig yung pag-uwi.
Friend mo ba siya, Daddy?
What's up mga kabro, sinundo natin yung kasama natin isa.
Oo.
At naliligaw, hindi niya alam kung saan, paano pumunta rito. Yan sa likod ko. Daman. Lock mo. Uwi tayo maya maya.
Ha?
Papasok ka ba bukas?
Wala. Sa amin <laughs> doktor na.
Ay, hindi daw. Wala palang pasok bukas eh.
Para, ang ano natin nito, sigurado kasi ngayong linggo, wala kang, hindi ka papasok muna.
Sa'yo?
Hanggang next week. Sabi ko, putik na yan. Parang nagbakasyon ako ng Pinas.
<laughs> Ilang araw ba?
Pre, ano nangyari sa'yo?
Pre, magandang gabi. Ha?
<laughs>
Na ano nga?
Ano nangyari sa'yo? Oh, nakakaano kita kaya kanina kay Kohan eh.
Ano? Uy! Ay, putik na may ano ako.
Kape.
Ang daming tinurok sa akin, pre.
Ano yan?
Masarap sana ako, pre.
Oo.
Di, isang bote lang.
Oh, meron, meron. Sambal dito, meron.
<laughs> Ano ba yan?
Hard to, hard. Saka ano.
Ay, ayoko.
<laughs>
Yung isang ganyan lang, bote lang.
Ano gusto mo? Oh, sige.
Mamaya, mamaya na.
Oh.
Ay, yung mga napising ko.
Susunod tayo mainit pa.
Kita mo yung nahuli ko.
Yan. Huli ni Erwin yan. Maliit.
Kakauwi mo lang, pre.
Maliit lang yan. Yung malaki talaga, hindi niya dinala. Yung yesa. Yeah, hindi nga kasi sa kwalay. Nahirapan niya magsalita.
Naku, masarap yan.
<laughs> Kung nakasama ka lang siguro eh.
Tama-tama, wala pa akong niluluto doon.
Nako.
Hindi naman tumalasa kaya okay na okay lang sa'yo. No.
Malaki ba yung suot mo?
Ha?
Malaki.
Natuklap to, oh. Itong balat, natuklap kasi nga, pag ganyan ko, nandyan yung pan, and yung isa na inayos ni Kuhan, ilalagyan bolt ba?
Oo.
Pag ganyan ko, kasi kukuha ako ng bolt para ibigay sa kanya,
Tumama.
tumama rin. Ang lapit ko na, di ba may screen din sa loob?
Ah.
Oo.
Doon pa natapat yung kamay ko sa butas. Yung mga sira-sira na na-screen ba?
Mm.
Pumasok talaga. Pag gaganyan pre, dito. Ay, ngayon, sa ano, fracture ang buto sa loob.
Oo. Kaya sabi nga ni Kohan kanina eh. Minsan na ako
Sayang, nagtagay.
<laughs> Nagkalagnat, nilagnat ka pa yata last week.
Oo, eh, tapos kakagaling lang kanina. Sabi ko, ayos to, wala na.
<laughs> May sunod na naman.
So, yung hindi na tatapos yung mga sugat-sugat namin dyan.
Ingat. Ingat, ingat kasi pag may time. <laughs>
Ay, wag mo kasi isipin si Mrs. Parating naman na.
Oo. Kailan ba ako na eh?
Malapit ka na.
Na ano na, napasa ko na lahat ng requirements at saka $4,000. Kulang pa ako ng 700 ngayong sahod Webes.
June. Kailan daw yan, June?
Dollar.
June, July? August?
O ngayong June ipapile this, di ba last week na sa June next week?
Ay, dyan lang, pre.
Next week na.
Baka maano pa eh. Malaliwan.
Pinainom kasi ako ng isang
Basta po, bro. Kain na tayo. Ayan. Oh, ciao. <laughs>
May lagayan doon.
Ciao, ciao.
Baka gusto mo.
Kain na tayo. Ang patagalin yan. Ang sarap yung mainit pa. You know.
Sabitan mo, Erwin, kung gusto mo.
Idol ko yun, One Piece. Idol ko yun na One Piece.
Hey, kain. Kain tayo. Ay, kain lang kami ulit dito.
Oh, laki, ang liit ng dilis namin, no?
Hindi ko na doon.
Dilis. Yo, mga kabro, uwi na ako. Malamig na, uwi na kami ni Lando. Okay, thank you sa dinner. Oh, uwi na kami, bro. Lamig eh. Lamig na nga dito, no?
Sige, bro.
Sige.
Ito talaga.
Love you.
Ipapas ko na eh.
<laughs> Last yung kay.
Ano pa yun? Bukas.
<sighs> Uwi na kami, mga kabro. Tapos na ang kwentuhan. Balik na naman tayo sa dati. Teka muna. Lamig. Dala ko ng sweater ko. Doble-doble. Ilang degree ba tayo ngayon? Ah, lamig. So, hanggang dito na lang tong video natin mga kabro. Bye-bye. Peace out.
I came from the mud. There's dirt on my hands.